Magandang buhay! Another quarantine inspiration na naman po ang hatid ng video na ito. Guys, may kasama po akong ito, magandang dilag na to na dati pong O F W, na-meet namin sa Facebook. At guys, naniwala sa ating programa, nakausap namin, nag-P M sa fanpage ko dito sa fanpage ko na Don Bade Official. Tinuruan namin and guys, ngayon po nakakatuwa kasi ngayon po meron siyang cheque na naman na nilabas. Ibig sabihin, cheque na naman, pang ilang cheque niya na po ito. Yan, pakita mo naman. Magkano ba yan? Magkano ba yan? two hundred sixteen thousand. At ito po yung kinita niya during quarantine pandemic. Walang iba kung hindi si Miss Rufa Florin.
Ayan, so hello po, magandang buhay po sa lahat ng mga, mga makakapanood ng video na ito. So, I'm Coach Rufa Florin po, dating O F W. Galing po ako sa Dubai and syempre ngayon po, good news, for good na po dito sa Pilipinas. Sa tulong po ng one thousand O F W Project Go for Good na na-invite lang din po ako dito sa Facebook ng hindi kakilala, sila upline uh, Mentor Don Bade and syempre sila Mentor Godet Bade. Ayan, so nagtiwala lang po ako, sumubok lang, na kahit hindi ko sila kakilala, dahil sa paulit-ulit po akong nag-a-abroad na walang maipon. So isa po akong single mom. Ang hirap po sa ibang bansa na iba yung inaalagaan ng bata, na yung anak mo nandito sa Pilipinas, hindi mo makasama. So ang hirap po ng ganung buhay, ang pabalik-balik sa abroad na wala kang maipon at iba yung bata na inaalagaan mo na samantalang yung anak mo nandito, malayo kayo. So paulit-ulit pong ganung sitwasyon. Kaya pinaglaban ko po na ginawa, ginawa ko talaga ng paraan yung negosyo para makauwi na dito for good. And sobrang ganda po yung nangyari sa akin na dahil sa Empowered Consumerism and sa A U B Empire, sa tulong din ng J L M Project. So isa na din po ako sa kumikita ngayon ng malaki, maganda, na dahil sa opportunity na ito. So kumita po ako ng two hundred sixteen thousand pandemic result po. So ang sarap sa pakiramdam na kumikita na din ng one hundred thousand per month na dati nagtitiis ako sa twenty thousand sa ibang bansa, walang naiipon, nauubos na ang lakas ko, and syempre nagkakasakit na po ako. Kaya grabe po yung nangyari sa akin na dahil po sa isang desisyon lang and sa tulong nila Mentor Don Bade. So nagawa ko po yung negosyo ng tama at hindi, hindi lang doon nagtatapos yun. Nakapunta na din po ako sa ibang bansa, nakapag-travel sa Hong Kong, and at the same time po bago mag-lockdown, so nakapunta din po ako sa Bali, Indonesia. Dating nag-abroad bilang O F W, ngayon Uh, ibang ibang lahi na po yung nagsisilbi sa akin. And syempre bilang turista, turista na po, nagbabakasyon na sa ibang bansa. Ang kagandahan dito, ang swerte ko po, isa po ako sa maswerte na O F W na nakapag for good kasi nagdesisyon po ako ng maaga na gawin yung negosyo. Kaya ngayon, isa din ako sa nagre-resulta ngayong pandemic na kahit sa bahay lang kumikita ng malaki.
Yeah. Yes! And tanong ko lang, Rufa, para sa mga viewers po natin at followers natin sa page, ilang araw mo ba ito kinita?
Yan. Almost six weeks ko po itong kinita.
Six weeks! Grabe, no? Panahon ng pandemic.
Pandemic.
Malupit. And ano ang buhay ng isang Rufa Florin ngayon? Compare noon.
Sobrang, sobrang ganda kasi wala na po akong amo ngayon na dati pinapahirapan ako lagi ng amo ko, wala akong magawa, para lang akong buhay na robot lang, na utos-utusan na lang lagi. Pero ngayon, ang sarap po sa pakiramdam na malaya ka, anytime po nakakasama ang pamilya na kumikita dito sa negosyo kahit sa bahay lang.
Yes. And siguro, para bago tayo matapos, ano na lang ang tip mo sa mga nanonood ng video na to, kung paano rin ba sila kikita ng ganito kalaki even on pandemic? Ano yung masasabi mo sa kanila?
Ayan, sa lahat ng mga easy partners natin, sa lahat ng member, and kahit hindi ka man member, kagaya ko ng O F W or single mom ka man, gawin mo lang talaga yung negosyo na to, i-grab mo lang. Kasi lagi ko nga sinasabi na hindi mo mararamdaman, hindi mo matitikman kung hindi mo talaga susubukan yung isang bagay na kagaya ng pag-abroad, di ba? So, kung sa ibang bansa, bilang O F W, naghihirap ka dyan, pero dito, dito mo mararanasan yung sobrang sarap ng buhay na malaya ka and at the same time, kumikita ka ng malaki na wala kang amo.
Yes! Kaya sa, again, sa lahat po nanonood ng video na to, kung gusto mo rin kumita ng ganito, even on time of crisis, wala kang ibang gagawin, sumubok ka lang at isa po ako sa makakatulong mo. Just P M me on my page, igaguide kita and ituturo ko sa'yo kung paano ka rin kikita ng minimum of one hundred thousand per month gamit ang Facebook kagaya ni Rufa Florin. So yun lang, and thank you for watching. Ikaw na ang susunod! <laughs> Bye-bye!
Thank you, Easy. Ang gaan ng buhay.